Siyempre, meron kami itlog ng aking itik. Ang ulam. Oh, oh mga lods, malutong yan. Kinamyasan na tilapia naman mga lods.
Mm.
Ah, mga idol, magluluto ng pinalundag na burasi. Tawag namin ito pag maliit pa, burasi. Pero pag malaki, bulik na. Ayan mga idol, pakulos. Oh. Ayan mga idol, ito yung ating sangkap dyan. Lagyan natin ng bawang luya, asin. Yan. Sakto na yan. Tapos paminta. Okay, matalo. Matalo mga lods. Asin betche mga lods. Mamaya kukuryentihin kita. Yun, no? Siyempre mga idol, hindi nawawala yung ating suka. Papalundagin natin siya mga lods. Sa mga, sa mga maseselan dyan, yan po ay tradisyon namin magluto ng pinakulos. Ayan. Ayan mga lods, talo na na. Tapos ito mga idol, itong dalawang malaking torsilyo ito. Ang tawag po namin dito ay torsilyo. Ito naman ay aking pipirituin. Salang ko na ito mga lods. Tara, salang natin ito. Tara mga idol, salang na natin ito. Yan. Oh, tingnan mo. Yan oh. Uy. Aka na rin ito, ito naman. Mga idol, natuya na yung ating pakulos. Ayan. Tsaka natin siya bubuhusan ng mantika ngayon mga lodi. Lagyan natin ng mantika. Ayan. Mantika natin. Oh, yeah. Ooh. Ayan oh. Wow. Kaya dito ko na rin mga idol. Ah, dito ko na rin mga idol pipirituin yung torsilyo ko nilinis. Ayan mga lods, dito na yung ating pakulos. Wow! Pakarugkog! Ayan mga lods. Hanguin na natin yan. Wow! Pinalundag. Napakasarap ito mga lods. Sa mga hindi nakakaalam, tradisyon na po namin yung pagka nagluluto kami ng dalag, yung hindi na po namin nililinis. Ang tawag po namin sa lutong ito ay pakarugkog. Sa Kapampangan ay palundag. Yan. Yan o. Yan mga lods.
Siyempre, yung bawang at yan, hahanguin din natin yan. So, mga lods, pwede na ito, pang-ulam. Oh. Idol, ito naman yung ating lulutuin ngayon. Pwede natin torsilyo. Bali, ito ko na yung niluto yung pakulos. Kaya dito, lalo din niluto yung torsilyo natin. Woo! Torsilyo! Ow! Ayun! Talaga ito yung ano. Ah! Oh, mga lods, malutong yan. Sunod natin lulutuin. Kinamyasan na tilapia naman mga lods.
Yeah, kamyas.
Kinamyasan tilapia! Papakulong ko muna yung kamyas mga lods. Para pag lumambot, saka natin lalagay tilapia. Yan. Yan.
Bantay ba?
Tagal! Mga lodi, kumukulo na yung ating kamyas. Siyempre, lagay natin ating tilapia. Diba?
Parang napakarami ng tinapay.
Yan. Kinamyasan na tilapia.
Sarap, sarap.
Ay, nako. May marimar. Yan, hindi na natin lalagay yung malaki kasi hindi kakasya.
Hindi na kasya.
Yan, oh. Sabi mo, yung kangkong para sabay na silang pagkamulo. Yun.
Mausok.
Marimar. Sarap dito. Hindi ka talaga magugutom sa bukid. Ayan, nagkalat yung kangkong, oh. Kangkong lang, ulam na. Pang adobo. Yeah.
Lala kasi.
Ayan mga idol, ah, kain po tayo. Ulam namin ay kinamyasan, pirito, tsaka pinakulos na dalag. Siyempre, meron kami itlog ng aking itik. Ating katropa, si Boss Jeff. Ah, si Boss Marlon.
Yun, thank you, thank you.
Boss Marlon, ayan.
Oh, ano, itlog, oh. <laughs>
Si ating kasama ngayon dito sa ating pagmumukbang. Mga idol, kain po tayo.
Sarap.
Oh, kain na, kain na.
Oh, kain, kain, oh.
Kain na.
Kay mama. Ay, kay mama, kay nanay.
Ayun, pinggan.
K N, K N.
Ano ba?
Omo, itlog.
Ay, ito sige ba?
Oo, gusto ni Nanay Torsilyo.
Wala, lalagyan mo.
Hindi na ako Sige.
Papatangkad ay mo po. Itlog.
Kain na, kain. Ay, ito, kain na.
Ano gusto ko din, ha?
Mga dods, oh.
Ito.
Woo, torsilyong crispy.
Ay, diyan pala yaw.
Up, tanggal natin ating sombrero. Baka mapagalitan tayo natin mga supporters.
Sarap.
Makain ito tayo.
So, kain po tayo. Dito po tayo sa bahay ni Ka Engay ngayon.
Wala lang.
Paki-follow nyo siya sa Ka Engay Vlog. Ayan.
Ayan, baha.
Panalo yung ulam dito, panalo.
Kaso nga lang baha.
Kaya lang, kumakain kami sa ibabaw ng tubig.
Ano?
Baba, sige.
Hindi ka tatangkad.
Mm. Mm. Mm, banat to, sarap po.
Sarap tayo. Ngayon, gano'n.
Ayoko.
Hey, tara natin.
Sige, kain kayo.
Mm.
Sige po, sige po. Makita ko lang kayo, busog na ako.
Hmm, dapat na.
Hmm?
Sige.
Hindi sa'yo mambola.
Palo. Palo.
Mm. Go.
Panghiga, panghimagas namin, oh. Dragon fruit.
Ayun.
Oh. Okay na.
Hindi mo kayang bili ng pera, sarap na yun.
Sasabaw daw.
Ayun, kumuha. Lamaya.
Ito na tumatawa eh.
Tang.
Ikaw eh.
Ayun na.
Mm.
Malutong.
Ay, no, sarap.
Sige, makita ko na lang kayo, busog na ako. Kulit naman eh.
Mhm. Talaga ba?
Ayun eh.
Nahugot pa. Basta nasa gitna ka ng bukid, wala ng problema sa pagkain.
Sarap talaga kumain. Iba talaga yung...
Isda. Mm.
Hmm? Tang. Hmm?
Siyempre, papak yan.
Hmm?
Hmm, nilaglag pa.
Iba talaga pagkain sa mga ganitong lugar, ano?
Mm.
Pang masarapan.
Mahirap hanapin dito sa... Ay, hindi makikita sa kapatagan to. Ang ganito.
Pakulos.
Ba't nga hindi, na, kumakain ka na, nasa ibabaw pa ng tubig.
Kaya nga.
Hmm, tango. Hmm? Ah, mga idol. Solve. Ayan, medyo may natira pa.
Lumok.
May sumobra pa tayo. Pwede pa to sa bulang lang.
Mm.
Bulang lang na gulay.
Ano na?
Eh, si Boss Marlon, busog na. Saan ba?
Ay, <laughs> nagtatago na.
Tago na. Kaya mga idol, kami magpapaalam na. Sa mapagpalang araw po sa ating lahat, mga lods. Paalam po.
Right. Sarap.
O, ka magkakwento ka.